Guys, mag-unli rice muna ako ngayon. Bago manood ng sine. Yan, bago manood ng sine. Bago manood ng sine, unli rice muna. Kasi maganda ang palabas ngayon, maganda. Okay? Hataw na. Maganda kasi ang palabas, kaya kakain ako ng unli rice ngayon. Yan. Unang subo para sa inyo. Higop muna sabaw ng hipon. Ah, suwabe. Yan guys. Dahil manood ako sine, maganda palabas. Ayan o, unang subo sa inyo. Okay, 10-4.